Hindi kami walo. Nagkayayaan kami ng tropa ko for a spontaneous overnight trip sa Baguio. Ako, Erica, Jobelle, kasama ang three-year-old baby niya, Daryl, Aivan, Maria, Kurt, at Ramila. Dahil biglaan, last minute din kami nakahanap ng transient house. Mura siya, malaki. Sakto sa amin. Wala na kaming arte, go lang. Pagdating pa lang sa bahay, may naramdaman na agad akong something off. Luma na ‘yung place. Tapos ang bigat ng pakiramdam. Bigla nagsabi si Aivan, “Parang ang bigat ng energy sa loob.” Pero binalewala lang namin. Sayang ang trip, di ba? All good naman sa umpisa. Tawanan, kantahan, lunch and dinner together. Tapos naghanda na kami for the night market. Gusto pa sana namin mag-picture sa veranda kasi ang ganda ng view. Kita ang city lights. Gamit dapat yung D S L R ni Daryl kaso lahat ng shots blurred. Kahit anong ayos niya, wala talaga. Weird. Kasi bago kami umakyat, inayos naman daw niya yon. Wala kaming choice, phone na lang ang ginamit. Pag-alis namin, naiwan sa bahay si Jobelle at yung baby niya. Medyo late na kasi at twenty-minute walk yung night market, kaya hindi na niya sinama. Pag-uwi namin around one A M, bagsak lahat sa pagod. Double deck yung kama. Andun ako sa upper bed. Hindi pa malalim yung tulog ko nang bigla akong maramdaman na may bumubulong sa tenga ko. As in, sobrang lapit. Ang sabi niya lang, “Wow!” Parang hininga lang na may buwelo. Napatayo ako agad. Tumingin ako sa paligid. Tulog na lahat. Si Daryl lang gising pa. Tinanong ko siya kung siya ba yun. Ang sabi niya, "Hindi ah." Pero sure ako may bumulong sa akin. Sa sobrang takot ko, tumabi na lang ako sa isang kaibigan. Inisip ko baka guni-guni ko lang. Pinilit ko lang matulog. Kinabukasan, parang wala nangyari. Ayaw na rin namin ungkatin para hindi na matakot ang lahat. Pero ito na ang wild part. Pagka-uwi namin sa Pangasinan, nag-send si Daryl ng video clip sa G C. Kuha niya yan sa labas ng bahay gamit ang phone niya. Sa clip, may malinaw na boses na bumubulong. Ang lapit sa mic. Narinig namin lahat.
Doon na ako kinilabutan ng todo kasi pareho na pareho sa narinig ko nung gabing yon. Hindi yon guni-guni. Hindi panaginip. Totoo yun. Tapos nagsabi si Jobelle, yung naiwan sa bahay, may ka-video call daw siya nung gabing yon para hindi siya matakot. Pero sabi ng ka-call niya, may iba kang kasama dyan. May narinig akong boses. Akala ni Jobelle na takot lang siya. Pero nung pinarinig niya yung clip sa ka-call niya, ang sagot, ganyan. Ganyan mismong boses yung naririnig ko. Doon nag-connect-connect lahat. Yung bigat ng bahay, yung blurred shots da, sa D S L R, yung bulong na narinig ko, yung boses sa video, yung naririnig sa call, lahat. Doon kami natahimik, napaisip at kinilabutan. Hindi namin alam kung ano talaga yon. Pero siguro may naistorbo kaming hindi dapat. At ang mas nakakatakot pa, baka hindi lang sa bahay na yon siya nandun. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan yung boses na parang hiningang malalim, na parang hanggang ngayon narinig ko pa rin tuwing tahimik ang lahat.
Samahan mo pa ng kwan, kunwari naka-AirPods ka, AirPods.